Making time to get to know me, to understand me. And thank you for supporting my um, decisions in everything that I do. Um,
Welcome back po sa ating channel.
Grabe! Kathryn Bernardo hindi napigil ang maging emosyonal bago pumirma ng kontrata sa Star Magic, ang buong storya alamin. Hindi napigilan ng aktres na si Kathryn Bernardo ang maging emosyonal nang mag-renew siyang muli ng exclusive contract sa Star Magic, ang talent management arm ng A B S C B N. Nitong nagdaang araw, February two, winakasan na ng dalaga ang bulong-bulungan na di umano'y iiwan na niya ang Kapamilya Network kasunod ng paghihiwalay nila ng kanyang ka-love team at ex-boyfriend na si Daniel Padilla. At bilang pagbibigay suporta kay Kathryn ay present ang lahat ng mga big boss ng A B S C B N. Dumalo sa kanyang contract signing sina Chief Executive Officer and President Carlo Katigbak, Chairman Mark Lopez, Chief Operating Officer for Broadcast Cory Vidanes, Head of Star Magic and Entertainment Production Laurenti Dyogi, Head of Star Magic Marketing and Senior Talent Manager Alan Real, Chief Finance Officer Rick Tan, Head of A B S C B N Films Kriz Gazmen. Pagbabahagi ni Kathryn, malaki ang kanyang utang na loob sa A B S C B N na itinuring na niyang pangalawang tahanan at siyang naging daan para matupad niya ang kanyang mga pangarap para sa sarili at sa kanyang pamilya. Aniya, nangako daw siya noon na hindi niya iiwan ang Kapamilya Network noong may mabigat itong pinagdaraanan. Pagpapatuloy niya, ang daming nangyari sa A B S C B N but mahal ko, eh, mahal ko sobra yung kumpanya. Together, we will rise despite all the challenges, we'll be stronger and even better. Nagpasalamat rin si Kathryn sa mga taong nakasama, naniwala, at nagmahal sa kanya sa loob ng dalawang dekada niya sa showbiz. To my bosses, you're like a family to me, and my friends. Itong signing ng contract na ito, ang dahilan, is because I trusted you more than anybody when it comes to work. I'm signing this contract to seal the friendship. Hindi ako mag-stay dito sa A B S C B N kung wala kayo. Malaking parte sila kung bakit ako nandito, sinserong sabi ni Kathryn. Aniya, hindi niya kakayanin ang payapang makatulog sa gabi noong na iniwan niya ang mga taong naniwala sa kanya. It's my appreciation because ang hirap dito sa industry na ta, eh, these people, grabe, sinuportahan nila ako. Kaya thank you for making time to know me, understand me, and thank you for supporting my decisions in everything that I do, pagpapatuloy ni Kathryn.